Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman ulit mga bro. At uh, mayroon tayong uuliting video natin patungkol sa charging module ng one eighty-six fifty mga bro, dahil nabaliktad natin dun sa video natin. Ayan o. Ayan yung kuha natin, yung B plus saka B negative natin ay nabaliktad natin. Ayan, sa pagkabit sa papuntang Bluetooth. Imbis na yung B plus saka B negative ay papuntang battery, naipunta natin dun sa papuntang Bluetooth. Dapat itong kanyang out, yung papunta sa kuha natin, Bluetooth speaker natin. Okay, ulitin natin mga bro. Dahil maraming gumagaya dito sa video natin na ito ay umiinit daw itong uh, charging I C. So normal lang naman mga bro na iinit itong charging I C natin, pero hindi naman siya grabing init, normal lang yung kanyang init. Okay, so ikabit na natin mga bro yung B plus saka B negative, dyan natin ilalagay yung ating battery. Okay, so unahin natin yung ating battery mga bro. Ayan yung kanya, oh, yung indicator niya. Okay, unahin natin yung ating battery. So dito naman sa battery natin mga bro, kung halimbawa walang B M S itong battery natin, pwede lang naman yan hindi lagyan ng B M S dahil mayroon ng sariling kwan ito, charging control itong kwan natin, charging module natin. Okay, kung gusto nyo naman, ang ilagay nyong battery ay yung may sariling B M S, yung ganito oh. Ayan, pero yung ilalagay natin ay yung walang B M S. Okay, ikabit natin mga bro yung kwan natin, battery natin dito sa charging module natin na ano, pang Bluetooth speaker. Okay. Okay mga bro, ikabit natin yung positive ng battery natin dito sa B plus sa charging module natin. Ayan. So naikabit natin yung positive natin. Ilagay naman natin sa B negative natin yung negative ng battery.
Okay, nakabit na natin mga bro yung battery natin. Ayan o. Yan. So lagyan natin ng wire yung out natin. Yung out. Magkatabi lang din mga bro yung kuha natin, negative ng battery natin sa negative out. Ayan. Kabit naman natin yung positive natin na out. Okay. So naikabit na natin mga bro. Ayan. So yung out natin mga bro ay pupunta dun sa supply ng Bluetooth speaker natin, sa positive at negative niya. Yung dating pinagkabitan mga bro ng battery ng kuha natin, Bluetooth speaker natin. Kung halimbawa mayroon kayong sakit na dito na positive at negative, yun na rin yung pwede nyong ihinang dito. Putulin nyo na lang, tanggalin nyo yung sakit niya. Ito kasi mga bro ay natanggal na yung pinakasakit nito. Yan, nabunot na doon. So ilagay natin. Okay, tignan na natin muna mga bro kung ano yung dumaan sa switch, o positive ba o negative. Ilagay natin sa buzzer yung tester natin. Ayan. Okay, tignan natin. Tusok natin sa positive yung test probe natin, tapos tignan natin sa kuha natin switch kung magbabuzzer. Okay, nagbuzzer siya. So ibig sabihin mga bro, positive ang dumaan sa switch ng volume natin. So subukan nga natin i-switch. Yan kung kuan, may contact siya. Yung dalawang paa niya kung may contact. Okay, so positive mga bro yung dumaan sa switch natin ha. Ayan. Okay, kabit natin yung positive ng kuan natin out. Yung positive ng out ng charging module natin mga bro, positive ng out papunta dun sa positive ng supply ng Bluetooth speaker. Okay, connect natin.
Ayan. Tapos, yung katabi niya mga bro, yun yung ating ground. Pero pwede nyo siyang itap kahit saang ground mga bro. Pwede dito, dyan, dito, yan. Pwede rin dun sa malapad na linya yung pinaka-negative natin o ground natin. Okay, so itatap natin dun sa ground. Yung natin. So para makasigurado tayo, check natin kung ground yun. Yung dito sa kabila. Wala. Wala din. Kasi naputol mga bro nung nasunog yung charging module nito. Naputol yung linya ng ground papunta dito sa kuha natin, pinagkabitan ng battery. Ayun, ito yung ground natin. Dito natin kukunik yung negative ng out galing galing sa charging module. Okay, kabit natin mga bro.
The Bluetooth device is ready to pair.
Okay, na naka-switch pala mga bro. Ayun, nagkaroon siya ng display. Okay, subukan natin kung ngayon mga bro kung magkakarga yung kuha natin, charging module natin. Okay, saksak natin yung charger. So balik pala ito mga bro. Type C itong kuha natin, baliktaran. So testingin natin kung magkukulay red. Okay. So kapag nagcha-charge na mga bro, hinuhipuin nyo lang ito kung normal lang yung kanyang init. Ganyan, kung hindi siya nakakapaso, okay lang. Normal lang yun, wag lang yung talagang mapapaso ka na sa init. Ayan. So okay lang naman, oh. Yan, kanina mga bro, nung hindi pa nakalagay yung charger natin, nung nakaswitch yung volume natin ay nag-open yung Bluetooth natin. Okay, so ganun lang magkabit mga bro ng charging module sa ating one eighty-six fifty na battery. Dun sa unang video natin ay baliktad pala yung pagkabit natin, kaya may mga gumaya, umiinit yung charging I C natin. Okay, so maraming salamat ulit mga bro sa inyong panonood at uh, pasensya na dun sa unang video natin na pagbaliktad pala natin yung pagkabit, hindi natin napansin. Okay, so ayos mga bro.